Ito guys. Kukuha na tayo. Ito. Ayan. Masarap tong isa, i-salad o kaya halo sa ating sinigang na isda. Mangunguha po tayo. Ayan. Ang dami. Sarap to panghalo. Yung mga malambot lang na parte. Ayan. Ang dami guys. Yun guys. Magsalad tayo ng talbos ng wild pipino. Ayan. Yan yung talbos kinuha ko kanina. Ayan siya. Damo lang sa tabi-tabi, pero nakaka- nauulam to. Yan, kumukulo-kulo na. Ayan.